Lilinis tayo ng ating paligid.
Kinan imo taludtod Joy.
Tada ako naka-play yung video. Tada ako naka-play.
Akin nakaano ada man oh.
Nakay nag-ano ni siya, duga dulas. Si Mario na doon, kaya niya na yun.
Yun na ang mga mais.
Akin na yung bag.
Dili na ako makakadto kay wala akong pantalon. Kay ma lakat na.
Ah, ay arayo ko lisod to. Nyet. Aanihin ko na yung mais kasi ano na siya. Kumbaga tigas na. Siguro pang ano na lang to. Pang tanim ulit. Ayun o. Tignan niyo guys. Hindi agad siya na harvest. Napabayaan. Yung mga ano to. Tira. Tirang mais na hindi na na-harvest. Ah, grabe pala linisin dito.
Wala naman! Kaya siguro sa inigin anima. Wala naman pala makukuha dito. Inubos na, binalatan. Daga pala ta. Ang galing. Yung last na anihin dapat. May mga bukas. Sa akala ko ibon, daga daw. Yan. Halos lahat may. Wala na. Wala na rin palang aanihin. Wala na makukuha. Halos ito na lang ang laman ng mga ano. Sunugin na lang itong mga ano niya. Magaling din ano. <clears throat> Grabing sukal pala dito, no. Yung iba, kamukha nito, hindi pa na ano siguro napuntahan. Ayan. Pangtanim siguro.
Ah, puro langgam. Marga! You ask Lola. Kunin natin yung light. Ay, ano. Kunin mo kamo yung lighter. Sayang. <clears throat> Wala na palang maaani siya. Bawal ka dito. Masyado masukal na. Tiger. What?
I no, it's gone now.
Where's the bird?
It's gone. It went over there.
What bird? The ano? The white one?
No, it's a black. It was black.
Naku, ulan po. Okay, you stay there ah. Doon lang sa malinis. May mga mani oh. Nalagyan na ng damo yung mga mani. Sisigaan ko na lang agad yung mga pinutol na sa mais. Para eh, hindi na siya mabasa. Nagtag-ulan na. Maano na lang agad siya masunog. Wala na tayo nakuhang mais, guys. Wala na pong nakuhang mais. Talagang inubos ng ibon. Ibon tsaka daga. So, ayan lang. Hindi ko na lang tinuloy kasi wala na talagang laman. Uwi na.
So, uwi na tayo. Wala rin palang makukuhang mais. Kailangan na lang talaga siya linisin na para mataniman ng ibang gulay. So, ayan. Upload na lang ako next video. Naglilinis kami ng paligid para next tanim. Marami na pwedeng taniman. Bye-bye!